Mushing, gusto kong ipanganak ang anak mo.
Ang init. Ang init. Jiang Yuan, gusto na kitang angkinin.
Ako si Ling Yuan. Muling nabuhay ako sa unang buwan ko sa pagtatrabaho sa pamilya Song. Sa nakaraang buhay, si Jiang Yuan may sakit sa puso at kumuha sa akin sa mataas na sahod bilang kanyang personal na doktor. Akala ko noon, ito nang simula ng aking karera. Pero hindi nagtagal, pinadala ko sa kama ni Song Mosheng. Nahuli kami ni Jiang Yuan sa akto at tuloy na sirang reputasyon ko. Para kong basura na itinapon mula sa pamilya Song. Pero nalaman ko na buntis ako sa anak ni Song Mosheng. Pagkatapos noon, hinuli ako ng mga taong hindi ko kilala. Ikinulong ko sa ilalim ng lupa at dumanas ng di makatarungang pagdurusa. Hanggang sa araw ng panganganak ko, nakita ko ang tunay na salarin sa likod ng lahat ng ito. Pakiusap, palayain mo lang anak ko. Kakasilang pa lang niya. Wala pa siyang alam sa mundo. Alam mo ba, sino nagpakain at nag-alaga sa'yo habang nakakulong ka rito? At tiniyak na ligtas kang manganak? Sayang lang. Ang batang iyan ay magiging akin mula ngayon. At saka, ikaw lamang ang isa na may puso na ganap na tugma sa akin. Hindi lang anak mo ang gusto ko. Gusto ko rin ang puso mo. <laughs> Jing Yuan. Mas pipiliin kong mamatay kaysa matupad ang gusto mo. Dahil binigyan ako ng langit ng pagkakataong mabuhay muli. Hinding-hindi ko siya hahayang magtagumpay. Aagawin kong lahat ng mahalaga sa kanya. At babaguhin ko ang aking malupit na kapalaran.